Baka himatayin ka. Sa labas mo. Ay, tama na, tama na, tama na. Ay, dito ka na eh. Tama na, ma, tama na. Makakauwi na tayo, makauwi.
Raffy Tulfo. Ako po ay humihingi po sa inyo ng tulong na sana po matulungan niyo po akong makauwi na. Ako po ay limang taon na dito nagtatrabaho na hanggang ngayon. Hindi pa rin po ako nakakauwi kahit isang beses. Hindi ko alam kung makakauwi rin po ako. Meron po akong unpaid salary sa amo ko. Tapos meron din po akong konting ipon sa kanya na hindi po niya binibigay sa akin. Sana po, Sir Raffy Tulfo, matutulungan niyo po ako.
Cheryl, kumusta ka naman ngayon dyan?
Okay lang naman po, pero gusto ko po makauwi na, mami.
Yun bang amo mo ngayon? Yan ang original mo na amo nung dumating ka dyan five years ago?
Hindi po.
Hindi. So, ikaw ba ay may kontrata dyan sa pangalawang employer mo?
Pangalawang employer ko na po. Opo. Wala po.
Ano ang nirereklamo mo sa employer mo ngayon?
Yung pinaka-concern ko po, yung gusto ko pong pauwiin niya na po ako. Kasi po wala, parang wala po siyang balak na pauwiin ako, mami. Puro lang siya sabi na ganun, makakauwi ako. Tapos ina, sinasabi niya po na minsan eh, mahirap daw umuwi sa Pilipinas ngayon dahil may problema daw po.
Okay.
Sabi ko sa kanya nga po, ma'am, wala pong problema ang Pilipinas, ma'am.
Ilan taon ka na dyan sa kanya?
Dito po sa amo ko po, apat na taon na po mahigit po ako.
Okay. Nasaan ang passport mo? Nasa iyo ang passport?
Nasa kanya po, pati po yung ikama ko po, nasa amo ko po.
Nasa kanya. Ito, Shari, ito palang ano, ito palang Doha Energy International Manpower Services ay anim na beses na nating pasara.
Salamat po.
Six times na pong napasara ng R T I.
Ay, naku. Mm-mm.
So, Attorney Irene, kung hindi na po ito yung employer niya on the record, ah, ang, ang report kasi po sabi ng kanyang Philippine Recruitment Agency, yung sa database namin, is that sarado na daw po kasi yung kanilang foreign recruitment agency.
Yes. Mm-mm. Okay.
And then the employer is uh, uncooperative.
Okay.
Kasi initially po, in, in August, parang sinabi na inaasikaso na yung exit visa, and then mukhang nagbago yung, ah, yung ah, utak po ng employer, biglang ayaw na po siyang i-surrender.
Yes. Okay.
Ang, ah, ang problem, wala nga pong P R A na, F R A.
So ang gagawin po namin, Attorney Aina, is that uh, i-coordinate na po namin to sa aming welfare officer po sa O W A po, sa Kuwait.
Okay.
Ako nasa Kuwait na po siya kasi ito po yung base sa database.
Okay.
And then, ang una pong gagawin, of course, no, meron naman po kami lawyer again. Kung ayaw pa rin sumagot po, uh, of course, ang legal remedies na gagawin na po natin is magsasampa na po tayo sa Ministry of Labor po para mabigyan po siya ng exit visa, pati po yung kanyang unpaid salary at uh, delayed salaries po.
Yes. Okay. So, uh, off the air na namin ibibigay sa inyo, um, Attorney Sherilyn, ano, yung details ng kinaroroonan ni Cheryl Bunye uh, para pumapuntahan na siya. Si Antonio Lagadia ang uh, kinakasama. Ilan ang anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Ilan taon na ang mga bata?
eighteen, seventeen, fourteen.
Okay.
Ma, ah, tibayan mo lang ang loob mo. Ah, dasal ka lang. Makakauwi ka rin. Makakasama mo rin yung mga anak mo. Lalo mga binata na.
Pa, salamat. Kasi nandiyan ka lagi sa mga anak natin. Pasensya ka na. Sana makauwi na ako.
Yes.
Para makasama ko na kayo.
Oo.
Ma'am, ah, tibayan niyo lang po yung loob niyo, ma'am, ha? As long as nandito naman na po kayo, ah, nakatimbre na po yung case po ninyo kay Attorney Malonzo ng O W A and sa R T I A. Ah, from time to time na po kaming magbibigay ng update din sa inyo po, sir. Okay, may staff po kami, si
Salamat po.
Opo.
Marnie. Si Mar Opo, mag-contact po kayo, ma'am, ni Marnie, ha?
Salamat po, ma'am.
Yung staff po namin.
Okay.
Opo, okay?
Opo, opo, ma'am.
Salamat po.
Lakasan mo lang ang loob mo dyan, Cheryl, ha? Okay.
Opo.
Okay, matayin ka. Sa labas mo. Ay, tama na, tama na, tama na. Ay, dito ka na eh. Tama na, ma, tama na. Makakauwi na tayo, ma.
Okay ka lang?
Tama na, tama na, tama na, tama na. Uwi na tayo.
Ma'am, kamusta po kayo, Ma'am Cherry?
No.
Okay ka lang, ma'am?
Tama na. Sa labas na. Ay, tama na, tama na, tama na. Ay, dito ka na eh.
Ma'am Cheryl, magandang hapon po, ano? Maligayang pagbabalik po, ma'am, sa Pilipinas. Masayang masaya po kami at kayo'y nakauwi na po from Kuwait. Kamusta po kayo, Ma'am Cheryl?
Okay lang po ako, ma'am. Salamat po.
Dito, lakas ng boses mo.
Malaking pasalamat po sa tulong po ninyo dahil nakauwi po ako ng agarang pag pag-rescue po sa akin.
Agad-agad, no? Ma'am Cheryl, ah, alam niyo po, napakabuti rin po ng inyong kinakasama po na si Sir Antonio Lagadia, ano? Dahil siya po talaga yung lumapit po kay Idol Raffy para humingi po ng tulong. At wala pa pong two weeks, andito na po kayo, nakabalik na po sa Pilipinas.
Ako po ay taos puso pong nagpapasalamat dahil sa taon pong na hindi ko po nakasama ang pamilya ko. Sa wakas po, dininig po ng Diyos na ako po ay makauwi ng maayos sa pamilya ko. Maraming maraming salamat po sa mga taong tumulong sa akin. Sa ahensya ko po, sa O W A po, sa Embahada po ng Pilipinas sa Kuwait, at lalo-lalo po kay Sir Raffy Tulfo po. Maraming maraming salamat po at higit po sa lahat sa Diyos.
Ma'am, kamusta po yung pinagdaanan po ninyo sa Kuwait?
Sobra. Hindi naman po talaga ako sinasaktan. Pero yung pananalita, mas masakit po sa physical na sinasabi po natin. Sobra.
Kamusta po yung naging employer niyo, ma'am? Kasi yung agency po ninyo Doha, hindi na po talaga nagsumasagot sa amin. Ano po ang pag-uusap po ninyo ng employer ninyo?
Yung sa Doha naman po na agency ko po na si Ma'am Erlinda po, siya po talagang nagpo-force sa akin na makauwi ako. Lagi-lagi po siyang nagko-contact sa akin, kinakamusta niya po ako, si Ma'am Erlinda po. Totally po, nag-close na po yata yung sa may Kuwait. Pero kahit nagko-close, araw-araw ko po nakakausap si Ma'am Erlinda. Minomonitor niya po ako, tinatanong niya po ako kung paano. At ang agency po nakin sa Kuwait po yung nagbili ng ticket, ma'am.
Kayo po yung O F W na talagang ang gusto lang ay makauwi ng Pilipinas. Yun lang ang gusto niyong tulong na maibigay namin. At ngayon po, andito na po kayo sa Pilipinas, ma'am. Ah, may balak pa po ba kayong mangibang bansa, Ma'am Cheryl?
Kung pagbibigyan po ako ng pagkakataon, kung halimbawa man ay meron ako dito mapagkakitaan, dito na lang po siguro ako, ma'am. Na-trauma ako, ma'am, sobra.
Kasi lahat ng pinaghirapan ko wala. Hindi binigay ng amo ko. Lahat ng mga pinamili ko para sa anak ko wala. Ni isa wala akong nakuha, ma'am. Tapos, nagkasundo kami ng amo ko sa malaking halagang naku, na, na dapat ay kuhanin ko sa kanya. Tatlong buwan na binigay niya sa akin, pumayag na lang po ako dahil kagustuhan ko po talagang makauwi na. Sa asawa ko po, marak, malaki pong pasasalamat ko sa kanya dahil sa limang taon ko pong hindi ko po siya nakasama, siya po ang tumayo bilang ama at ina sa aming mga anak ko. Sobrang thank you pa. Thank you so much.
Magpapasalamat lang po ako sa Panginoon at kay Idol Raffy Tulfo. Salamat po. Nang, kung hindi dahil po sa inyo, hindi makakauwi ng agad-agad yung asawa ko. Salamat po.
Bago po ang lahat, ano, ah, andito po yung mga officer po natin para magbigay po ng assistance. Ah, ah. Ito po yung financial assistance, ma'am, from O W A. Ano?
Opo, ito po, ma'am. Thank you po.
Ayan po ma'am yung pinakatulong po ng O W A in behalf of our admin po, Sir Arnel Ignacio, and of course Rad po.
Opo.
So ito po ma'am, tulong po pang umpisa po natin.
Salamat.
Ha, okay. So safe and secured na po kayo dahil nandito na po tayo sa Pilipinas po.
Salamat po na marami. Ah, opo. Thank you po.
Laging laban lang po, ha?
Thank you. Thank you po sa lahat-lahat na tumulong. Thank you, thank you so much po.
On behalf of Idol Raffy Tulfo, na nakikita niya po yung mga ngiti niyo ngayon sa mga sandali po na ito. Ah, kaming lahat masaya at nandito ka na sa Pilipinas. So ayan pong bigay din po ng O W A na financial assistance, gamitin niyo po para pag uwi niyo, sama-sama po kayo ng tatlong anak na ando nag-iintay din po. So bonding po kayo ha.
Kay Sir Raffy Tulfo, maraming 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 salamat po talaga sa inyo, sir.
Idol Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po sa inyo, sa tulong, sa agarang pagpapauwi po sa aking asawa. Napakabait ninyo. Sana po marami pa kayong matulungan iba.
Kahiya, ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan mga